Okay, ano ba? Yan. Title nga pala ng game natin ngayon guys, Find Yourself. Bakit Find Yourself guys? Pre, bakit Find Yourself to pre? Maganda to guys sa tingin ko. Sa tingin ko lang. Okay, new game natin pre. Simulan na natin boxing be. Amica Games present. Alam niyo naman guys, pag Amica guys, Amica Games, malupit yan pre. Legit. Yan oh, ganyan mo pre, oh, ganda. Alok. Alok, may mga langaw pre oh. Yan. F flashlight. Yun! Left, shift, crouch. Alok, ganda pre. May jump ba? Wait lang nga, kakasimula ko lang pre. Mamaya ka na. Mamaya ka na multo ka. Ano to? Left mouse to interact. Click lang pre. Paano to? Take. Ayan, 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 ayan! Ah! Ayan! Bawal kukunin gamit dito pre. No. Ay! Shoutout nga pala kay Brandy yan. Shoutout kay Cass. Kay Was Kyle. Kay Pilang guys, ano ba tong game na to? Hello? Yun na, yun na, yun na. Yun na. Act 1 Monster Among Us. Animal man eh. Anong goal nito? May hint ba? Bigyan mo ko ng hint. Uy! Hello! Hello, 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 hello! Hello! <laughs> Inalakas! Bakit may bata dito, pre? Kagi, basta Amica talaga, guys pa. Oy, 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 oy! <laughs> Ano mo? Bakit stuck lang tayo dito, pre? Huh? When it's dark, mom acts weird. Basta, guys, basta Amica Games, guys. Grabe, palo talaga maglaro at maggawa ng game na to, guys, eh. Ang galing talaga nila, pre. Palo talaga gumawa ng game sila ba? Wala siyang hint, pre. So, siguro may hint dito. Baka may kukunin, pre. May pipindutin dito ata. Ay, ma-open, oh. Wala kasi siyang hint, eh. Ay, ito. My mother punished me and locked me in the room after.
Pwede pa silip, ya? Ito na! Di ba mabuksan, pre? Yo, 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 yo! Yo! Ay! Ay, Sai, tingin nga pala sa Awesome. Yan, hello, Dash. Ano, simula ko lang, pre. What? Ang mo siguro na eh. Ano meron dyan? Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko. Diyos ko, ano ba meron dito, pre? Ano bang klaseng game to? Yo. Yo, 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 ya! Dapat pala, guys, no? Nag-edit lang ako, guys. Di dapat, mali pala na nag-stream tayo, guys. Hello kay Miss Cheng 99. Eh. Hoy, di ako takot, oh. Hoy. Hoy, di ako takot. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you sa donut, donut. Ano to? Takbuhan ba to, pre? Ano to? Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko, Lord, Diyos ko, Lord. Anong klaseng game to, pre? Lala. Walang kwento, puro jumpscare, pre. Ano to, stop dance? Don't be afraid of the dark. Bakit ang tahimik, pre?
Lakas ng music talaga. Half na nga to eh. Yo, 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 yo. Ay gang, ay gang. Need to find something to open with it. Ano? No susi? Or any? Ayun. I need to find the key. Grabe tong game na to, pre. Eto na guys, parang isa na to sa top 10 ko pre na nakatakot talaga na game, pre. Kung gagalaw ah! Hmm? Ah! Ano gagawin sa kandila? Ano meron dyan? Oo nga, ito na. Ito guys, kailangan to ng susi, pre. Kailangan mabuksan daw yan. I need to find the right key. Yo, mali pa yun? Mali, pre! God! Bigyan mo na susi, pre! Kung gagalaw ah! Guys, ipagdasal niyo ako, guys. Shout out kay Pao. No! Pre, may tao sa likod, pre. Pero paano to, pre? Yo, yo, yo. Lalo wala. Yo! Alis, alis! Yo, bakit ako di makaalis, pre? Oh my God, man. Man, man. Alis, man. Alis, man. Bilisan mo! Uy, ano nakakatawa, ha? Animal ka! Ano weird ng game na to, pre, ah? Teleportation, another dimension? Kupal. Ba't ako nandito? Okay, huwag kayong magpadala, guys. I see monster in my room. My mother didn't believe me. Lock in me in the basement. Baka yung mama yung monster niya, pre. Lala. Ano ang gamit ko? Kunin siguro dito, pre. Lo. Oh, pre, mamaya ka na, pre. Guys, ninyo, guys, may powers dito mga tao, pre. Tingnan mo, pre, oh. Wow! Ay, galing, ah. Lapitan nga natin. Ayan, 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 ayan. Ano yan, ano yan, ano yan, ano yan. Ay, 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 ay.
Ay! Ma! You're not awake? I mean, <clears throat> hindi ko to follow kay Miss. Baka dito mali at mali yung ginagawa natin, pre. Dapat hindi yan i-off, pre. Okay, isa sa right. Isa sa right, pre, no? Yan, tapos baka meron pang hanapin talaga dito, pre. Wait. Meron may kukunin dito ba? Ah! <clears throat> Ba't may tulak yan? Hawakan mo yung screen. Ha? Ano yan? Eh, crowbar? Yun nga. Pwede ko yun nakuha kanina. Ay, wait, what? Ba't bago na naman? Huh! <clears throat> Low, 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 low. Mic check. Yo, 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 yo. Ano to, key? Kailangan ng susi? For as long as I can remember, my mother has always been acting strangely. So, shoutout ka pala kay Cheng. Ipapost ko lahat ng mga Yeah. Ano meron din niya? Ah! Shoutout ka pala kay Shenang. Yan. Shoutout kay Shenang, kay Cheng. Shoutout sa you guys. Nawa na magic. Unsa naman eh? Yan. Gagi effective, no? Oh. Ah. Ah! Yan, yan. Find a way to get back. Buang siguro. Ina! Ay na, may kabilang mundo. Ah, ibang matrix, pre. Ah, nasa ibang matrix na naman tayo, guys. Lo, di makuha.
Whoa, that was funny. <laughs> Yep, a couple of dancing noobs. <laughs>
Ay, put! <laughs> Ah, okay. Tama pala, guys. Naalala ko. Yung ano, yung utang talaga, guys. Yung tropa ko ka. Yung utang na ng tropa ko, pre. Ah. Oy, game, game, guys. Game, guys. Oy! Oy! Ah! Bakit may kukunin dito, pre? Oh, anong drama yan? Oo. Oh. Yan, ano, takbuhan to? Yeah! Katok ng dulaan eh! Di ba sa Father's Day to na game, guys, oh? Yung habulin ako niyan, di ba? Gagi, nakahalo-halo tong game na to, ah. Wait, what? Ano daw? Ano sabi niya? The swing? Parang may kunin na gamit dito, pre. I brought his friends. Ayan. Gets nyo? Fast forward kasi yun, guys. I-slow mo nyo yan. Gets nyo yun? Gawin niyo na, pre! Kailangan natin makapunta dun, guys. So, ano ang gagawin natin nito, pre? Meron ako naisip, pre. Wait lang, pre. Punta siya dito, pre. Patay tayo, pre. Pre, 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 pre. Wait, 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 wait. G. Takot na! Nandun siya, pre. Parang alam niya ang gagawin ko, pre. Ay, di siya aggressive talaga, pre. Nung katulad ng Father's Day. Nung sa Father's Day kasi, guys, ang aggressive niya eh. May missing parts, oh. O, ngita fuse. Ngita fuse, pre. Ya, yo, ya! Ya, bata pa, kuya! Fuse, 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 fuse. Baka dito, pre. Baka dito, baka dito. Ang ina mo! Asan ba si fuse na? Baka dito, pre. Wait, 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 wait. Ayun! A fuse din dito, pre. Yan, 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 yan. Paano mag-swing, pre? Ay, na-stuck siya, pre!
Hindi makuha, pre. Ay, oo nga, no. Okay. Bounce na tayo, pre. Bounce na tayo, pre. Okay, big shoutout nga pala kay Enan. Lo. Bisa mo, bisa mo! Yan, shoutout kay Gerald. Kay Alena. Buang mo siguro dulaan eh. Nandito na naman ako, pre. Na sad girl, guys, oh. Sad girl ka, te. Dark secret. Hanggang act ilan to, pre? Huwag muna dyan, guys, eh. Dito muna tayo, pre. Need more trap to monster. I have to hunting the monster. Need to trap the monster here. We need to find a bell and rope. Bell and rope daw, guys. Bell and rope. Ayun, rope. Bell. Wait, what? <clears throat> Bell lang ata. Ay, nasa... Ay, oo. Nasa bahay niya. Nasa gilid niya yung bell. Oo nga, no? Pre, pwede ba ito patayin tong animal na to, pre? Ano gagawin ko sa kupal na to, pre? Okay lang yan, T. At least we try. Okay lang yan. Magbago ka na, okay? Shoutout ka pala kay Aniliso Jesus. Shoutout kay Shay. Eh, tuloy natin bukas, guys. Anong gagawin natin? Di bawal sa lapitan, pre, okay? Okay. Huwag kayong maingay. Look, ako may patay. Yun. Envy. No envy. Yun na, Nancy Binay, oh. Saan man bell dyan? Pre, paano to, pre? Ayun, oh. Yun pala. Time sa.
Ito man eh. Punta ka sa hagdan. Paano ko na dyan, pre, oh? Lakad, lakad lang. Close your eyes. Give me your hand. Ay, salamat. Nawala na siya, pre. Nagdagan siya, pre. Okay. Okay. The trap is ready. Okay, go to bed to, pre. Tulog na, pre. Tulog. Lang, di naman ako takot, guys. Wa na, wa na. Unsa naman eh. Di ako takot, guys. Paano ba yan? Ah, pre. Lo, may bola, pre, oh. Pasa ng bola? I'm not to finish the board. Room. Okay. Nagagapang, ha? I need to five. I need to find the passage in this room. Ah, dito, pre. Baka ito na naman, oh. Ay, di na. Okay, wala di ako takot, guys. Ay, baka ito, close nga. Oh, pang isa! Yan, close na yan. Yan, nice one. Okay, wala na, guys. Wala na multo, pre. Bawas na tayo, pre. Okay, wala na to. Tara. <laughs> Yawa, manggawi! Okay, mag-ending na to, pre. Okay, patapos na to, pre. Okay. Wala na to, pre. Kaya abangan nyo 5 PM stream natin bukas. Guys! Abangan nyo bukas, guys. 5 PM. Okay? 5 PM. Okay? It's bukas.
Whatever you do,
Don't look behind.
don't look behind you.
Don't look behind.
Run.
Pero matapang tayo. Oy, bakit tayo ma-open?
Death is your only escape.
Ah!
Die.
Shit. Patapos na to, pre. Ate. Uy, ay, ay, ay.
Free to scream whenever you want.
Anong scream, ha? Di ako. Di ako scream! Ooh, yeah. Ay, ha? Ay, shoutout ka pala kay Riin. Kay Hello. Ayun, no, sulat. Avoid the underground subway that way would never no longer face my fears until this day I managed to with them. Okay.
Ay, something unknown scared me. I was afraid to non-existed. Hindi na siya nakakatakot, pre. Paubos sa boses ko ba? Ano yan? Baka pipilutin sila. Yun nga. Si Nancy Binay na naman, oh. Yo. Ikaw na naman. Gagi, may demon sa likod niya, pre, oh. Tignan niyo naman ang graphics, pre, oh. Gagi, oh. Tignan niyo, oh. Ganda, no? Galing, no? Yun, oh. Galing ba? Ano kaya? Ayun! The red sun light up the path of the white knight. You will be able to fix, to find a way. Wait, what? Ang ina, may mga symbol na naman. May gagawin na ata ito na tas, ah. Yun na nga, pre. Yun na nga, man. The symbols mean something. Okay, may symbol talaga siya, pre. Cross. Cross. Isa pang cross. Dalawang cross. Cross, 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 cross. Cross. Ay, wait. Cross ba to? Isa-isa lang ata to eh. Yan. Next. Ay, ano ba? Yan. Buang siguro. Hello? <laughs> Hello, Kuli. Ito. Hello? Okay ka lang ya? Ano gagawin sa sad boy? Nasa langit na ba ako, guys? Dr. Peter, are you ready to talk about your childhood today? Ayoko. Wait, what? Siya pala, pumasok sa kanya yung demon, pre. Yan. Sabi ko sa inyo eh. Patapos na yun, guys eh. Basta Amiga Games, guys. Palo talaga, guys. May dalawa pa akong game na galing sa kanila, pre.